Hello mga ka-PG, ayan, magluluto nga ako dyan ng dalawang hiwa ng karneng baboy. Yan po yung ulam namin mga guys, hinugasan ko lang po yan ng dalawang beses. Ayan po yung ulam namin. Lalagyan ko muna siya ng asin mga ka-PG. At lalagyan ko rin po siya ng Magic Sarap with paminta. Para pag prito ko, meron na po siyang lasa mga ka-PJ. At saka meron din po akong dairy cream. Ilalagay ko po yan mamaya pagtapos ko prito ng dalawang hiwang karne. Para po pangpasarap yan po mamaya. Ayan, ipiprito ko po muna siya mga ka-PG. Dalawang piraso lang po yan. Tama lang po yan sa amin ng ate ko. Tag-isa po kami dyan. Prito-prito muna hanggang sa maluto. And then, naghiwa na nga rin po ako dyan ng sibuyas at saka bawang mga ka-PG para pangpasarap sa aking lulutuin mamaya. Tsaka yan po, baliktad-baliktad muna mga ka-PJ para maluto po ang kabilang side. Meron din po akong lettuce. Hinugasan ko muna yan mga ka-PG para walang mga dumi. Para po mamaya, lagyan ko po yan ng karne. Yan po ang akin kakainin pang diet-diet. Kaya na nga mga ka-PG, brown na po siya. Madali na po siyang maluto. Ayan na nga mga ka-PG, binawasan ko po yung mantika niya kasi marami po masyado yung mantika niya. Kasi lalagyan ko siya ng dairy cream. At saka nilagay ko na rin po dyan yung sibuyas at saka bawang po mga ka-PJ para mas malasa po siya. Ayan po mga ka-PG, nilagyan ko rin po siya ng Magic Sarap. And then, ayan, ikot-ikot muna. Rin po siya ng toyo para pandagdag lasa na rin po yan mga ka-PG para mas masarap ang aking niluluto. At ano, yan na nga siya mga ka-PG, luto na siya. Thank you for watching mga ka-PG. And kainan na po. Thank you sa inyong lahat mga ka-PG.